Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano? Ah, meron tayo dito mga bro na R F I na Rusi. So lagi kong sinasabi sa inyo mga bro, ah, yung motor nyo, iingatan nyo lagi sa langis kasi yun talaga ang buhay ng makina. Ayan, kagaya nito. Ito mga bro ay tumirik. So malimit tayong gumawa nito. Napakarami nating motor dito na ginagawa na tumirik. So bali pangatlong R F I na ito na dito sa shop na tumirik na ganitong kaso rin. No, pero marami na tayong ginagawang R F I. Pero yung ganitong kaso na tumirik na natutuyuan ng langis, bali pangatlo na ito mga bro. Mas malala yung taga Antipolo, as in wala talagang pumatak. Ito meron pang tatlong patak yata. Ito ang maganda dito mga bro kasi nadala pa sa hilot. Kumbaga hindi natin binunot kagaya ng ibang ginawa natin mga bro na bunot talaga yung makina. Pinagbiyak natin, pinaghiwalay. Yun ang mga delikado mga bro kasi ang possible niya kapag ka natuyo ng langis, ano, lagi kong sinasabi sa inyo, unang-una dyan yung block, 'di ba? Sunod yung connecting rod, yung rocker arm, yung camshaft, yan ang laging maapektuhan dyan kapag ka natuyo ng langis. So imagine mga bro, ang minor ng motor ay umaabot ng twenty-two na balik-balik ng piston. Naka-idle yun. Eh paano pag nire-rev nyo, umaabot siya ng eight thousand R P M per minute. Kumbaga umiikot siya ng eight thousand na ikot sa isang minuto. Tapos wala langis. So anong mangyayari talaga dyan mga bro? Overheat. Kagaya na nangyari nito. So kanina, hindi na ito mga bro ma-push start, hindi na rin makick, makunat. So yung may tutorial naman ako nito mga bro sa YouTube, no? Kung ano yung mga gagawin nyo kapag ka natuyo ng langis, baka madala pa sa remedyo, remedyo. Yan, so nilagyan natin ng bagong langis yan. Tapos nilagyan natin, uh, bunutin nyo yung spark plug or kung dito sa injector. Kasi itong R F I mga bro ay ano yan, uh, F I po, ano, wala siyang karburador. Ang nasa kanya ay throttle body, wala siyang karburador. So tanggalin nyo itong injector, lagay nyo ng langis para pumunta dun sa block. Tapos sipa-sipain nyo lang. Sa ganong kaso, minsan napapaandar natin yan. Ito, pinapalamig lang natin mga bro kasi umandar na yan. So papalitan ko lang ng spark plug. Ibabalik ko pala yung spark plug kasi pinalitan ko ng spark plug na bago. Ibabalik lang natin yung spark plug. Yan, ito mga bro, maandar na eh. Check natin ha. Ay bro, papapindot nga. Yun, ayaw na. Ay, dead lang. Ay, bunot pala. Tanga. <laughs> Ito pala yung tanga, paano aandar yan? <laughs> Ay na nga bro, ah. Check natin. Hindi, mamaya na. Pero maandar na yan mga bro, mainit lang oh. Kasi tatanggalin ko nga yung spark plug bro, maandar na po yan. Mamaya. Update ko mamaya. Basta yun mga bro, ano, dun sa mga subscribers natin, sa mga followers, lalong-lalo na sa mga naka-Mio, mga bro, Mio, ano, i-change oil nyo lagi or bantay nyo lagi ang motor nyo sa langis. Lalong-lalo na yung Mio Soul. Yung Mio Soul na one two five, so malakas kumain yon. Yung Mio Soul na one fifteen, yung Mio I, Yung Sporty, yan. So lagi halos lahat ng mga Mio mga bro, nagbabawas po ng langis yan. Kaya uh, dapat one thousand to one five. So mag-change oil po kayo lagi ng langis, ano? Para maiwasan nyo yung aberya or gastos. Kasi ang change oil mga bro, ang langis, merong one ninety, merong two hundred. O pagpalagay natin three hundred. Pero pagka pinabayaan nyo sa langis yan, ako, mababa ang tatlong libo dyan mga bro. Okay, so hanggang dito lang yung video natin. Ayan, umaandar na naman yan mga bro. So pinapalamig lang natin para makalis na si bro.